France Ruiz ipinakontempt sa Senado. Ipinakontempt nga ng Senate Committee on Justice France Ruiz ang amo babae ng kasambahay na si Elvie Vergara na minaltrato sa Mamburao, Occidental Mindoro. Ito ay matapos aprubahan ng committee ang motion ni Senator Jinggoy Estrada na ipakontempt nga si Ruiz dahil sa patuloy nitong pagsisinungaling sa mga katanungan ng mga senators. Sa gitna naman ng investigasyon ay patuloy na nanindigan si Ginang Ruiz na ang mga sugat na tinamo ni Nanay Elvie ay mula umano sa pakikipag-away nito sa mga kasamahan sa trabaho na mariin namang itinanggi ng mga dating kasamahan at direktang itinuturo ang babaeng amo sa pananakit sa kasambahay. Sa unang mosyon ni Estrada, nais nitong ipakulong sa Pasay City Jail si Ginang Ruiz. Subalit kalaunan ay binawi rin ito at sinabing sa Senate premises na lang ikulong ang babaeng amo. Samantala, isinailalim sa polygraphic test o lie detector test ang mag-asawang Ruiz. Gayon din naman ang tatlong testigo na sumusuporta sa testimonya ni Nanay Elvie ay na polygraphic test din. At ang lalabas na resulta ng polygraphic test ay magiging bahagi ng lalamanin ng kanilang committee report.